Karte at ito muna po ang ating gagawin sa araw na to. So ayan, shoutout sa pamangkin kong pogi. Ayan, maybe ng kapatid ko. So shoutout pala kay paring Darwin. Siya muna yung aking labor ngayon. Ako muna yung foreman. <laughs> So ayan, at uh, ginagawa po natin yung baradahan ko ng motor kasi basag-basag na po yung semento at pumapasok po sa loob ng bahay yung tubig na galing sa ulan. Kaya ayan, gagawin po namin ngayon hanggat wala po kaming, wala akong tiksay. So ayan, kasi dyan no, durog-durog na sa labas. Kaya pag pumapasok po yung tubig ulan, dire-diretso doon. Ayan, shoutout pala kay Manong nagtitinapay at uh, subscriber din po natin siya. Ayan, at uh, di-deliver siya ng tinapay dyan sa bahay at tinatanong niya kung ano yung ginagawa namin. Sabi ko ay ginagawa ko yung aking paradahan. <laughs> Ayan, at uh, at nakipagkwentuhan. Habang nakipagkwentuhan ako kay Manong magtitinapay, ayan, tuloy-tuloy ang ginagawa ng aking pareng si Darwin. So hanggat tinatapos ng aking pare ang pagtitibag sa simento at ako naman nakikipagdaldalan dito <laughs> sa gilid ng daan. At ayan na nga, umalis ang aking subscriber na magtitinapay. At ayan, at bibili muna po ako ng simento sa hardware para matapos na namin itong aming gagawin. Ito muna po ang ating gagawin na kasi matagal na po itong nakaperwisyo sa loob ng bahay ko. Tuwing umulan po ay nasa loob ng bahay ko rin yung tubig na galing sa labas. Kaya kailangan may simento na po uli para uh, hindi pumasok yung tubig dun sa loob ng bahay ko. At kasi ano lang po yung pagkakasimento ko niyan. So repair ko lang po yan pero bitak-bitak na po yan. Kaya ayan, iba po niya yung palalagay ko dyan sa dyan lang, hindi ko napapaalis para medyo tumaas-taas po yan, hindi pumano sa tubig yan. Si paring Darwin ang aking labor muna ngayon, siya ang taga-tibag. Ayan, pinagsasayaw ko muna sila ng ano, Little Monkey. <laughs> So ayan, mag Little Monkey muna kayo at uh, ako'y aalis muna at bibili ng semento sa hardware. Ayan, so ayan, pagdating ko po, ayan na po yan. At uh, ako'y na may naghahakot na ng uh, buhangin. Ayan, ang aking labor din. Yung aking pamangkin din. Ayan, kainit-init, eh, tumutulong. Pagkabata nga naman, eh, napakasisipag. Pero paglaki, mapapanoorin ka na lang niya. <laughs> Yan po talaga mga bata.
Uh, una, panood-nood lang hanggang sila na yung susunod din na matututo. So ayan, ako na nga po yung nagpala para mabilis-bilis dahil mainit. Ayan, at uh, para naman ay mapadali ang aking trabaho. Lupa.
Wala na po, naubos na po. Yeah. Bote. Kasama. Ay, sorry, sorry, sorry.
At yan na nga po ay natapos ko na yung paghahakot ng buhangin. Ayan na, simento naman po ang aking lalagay. Tiyan, para aking ihalo. Ayan, so, so medyo tinapang-tapangan ko po yan. Isang simento at uh, konti lang po. dose. Doseng malit na uh, timba ang aking nilagay muna dyan. Para naman eh matapang-tapang, hindi po agad magbitak. Tsaka agad tumigas kasi yung mga motor ko nasa labas. Hindi pwedeng hindi agad tumigas. Ayan, at sa uh, yan, lagay ko na po ang aking ang simento para ito'y maihalo dyan sa buhangin. So may music kasi kaya hindi natin siya pwedeng i-play lang ng ang kaya naka voice over lang po. Ayan, kinamay ko na nga po. <laughs> Wala nang pala-pala. Pero gagamit pa rin po tayo ng pala dyan kasi simento po yan. At inano ko lang po para hindi na kumalat. Ayan po, at eh, ihahalo ko lang ng mabuti po yan para uh, lahat po malagyan ng simento yung buhangin natin. Ayan. So, eh, kalat-kalat lang natin yung simento para malagyan po lahat na bahagi. Ayan, at uh, hinahalo ko na nga po. Ayan, lipat. So, dalawang ulit ko po yung gaganyanin para halong-halo. Para po yan na ano, kape, three in one. Uh, asukal, kape, at saka Yung coffee mate. Yan naman po, buhangin, semento, at tubig. <laughs> Yan. Uh, ano lang po ang ginagawa natin yan. Banjing-banjing lang. Habang hindi po tayo naniksay kasi medyo wala pa pong isda sa ating mga pinaniniksayan. Kaya yan muna po ang ating ginagawa. So dito muna sa bahay mag unti-unti mag-repair para pagdating ng tag-ulan eh ayos na. So yung bubong naman at saka yung uh, dito sa may parada ng aking eh dito sa may kubo pala. So, kailangan ko naman pong ipalitada yung gilid ka para hindi naman po pangit. So yun naman po ang akin, ating gagawin sa susunod. Pero pansamantala ito muna. At ayan na nga po, at uh, hinahakot na ng mga bata yung mga binagbag ni paring Darwin na mga bubo. Pinaalis ko po yung pinapabawasan ko para hindi po masyadong mataas. Kasi sasayad sa bubong yung ating uh, bubong ng ating motor din. So mababa lang kasi yan, kaya ayan, inaano mo natin, pinapabawasan natin. So magtitira lang tayo ng konti dyan. At syempre iaayos natin para tsaka pa, papapitpit natin kay paring Darwin para matibay po, hindi po siya magbitak. Tsaka kina, kakapalan ko na po yung paglagay ko dyan. Gagawin ko na po ng tres yung kapal para matibay po talaga siya kahit walang bakal. Dahil ipit naman po yan eh. At saka hindi na po siya lulundo dahil nga meron na po siya mga hollow block na tinira dyan sa ilalim o mga dinurog na simento. Ah, sisipag ng mga bata, grabe. Ganyan po yung mga bata. Meron meron pero makikialam. Pero paglaki hindi na. <laughs> Ayan nga po, at uh, hinahakot niya doon sa likod. Pinalalagay ko sa likuran para uh, hindi natitibag doon. Ayan. So, ayan, konti na lang po. At para maitapos na natin yan. Ayan, konti-konti na, konti-konti lang. Hindi para hindi masyadong pagod.
So ayan, nangyari na po namin. Sa uh, ready na rin namin yung semento. Tubigan na. Wag! Kasi eh, niloloko mo eh. Nagagalit.
Tsaka lingkit eh.
Google Pay ka niyan.
Uy, ano mo?
So ayan mga diskarte, hindi na pala natin na video. <laughs> Kalimutan mo na yung video yan. Ayan na po yung na-flooring na namin. Hindi na lang po. Maluwag na rin, naubos na namin. So ayan. Kakain muna kami.
Ah, kain muna tayo. Ayan po, at uh, kakain muna kami. Ayan, mag-ready muna tayo ng ating pagkain. Ayan, so tinolang manok po ang aming ulam. So ayan, tama-tama, nagdatingan na rin po yung mga bata at uh, sabay-sabay na kaming kakain. Para at uh, half day lang yung mga bata ngayon. Hindi na po siya, wala na silang mga pasok sa, sa tanghali. Kaya umaga lang po ang pasok nila. Kaso hanggang twelve naman ang hanang afternoon ang kanilang uwian. So ayan, pagkain namin ay diretso ulit tayo sa ating paggagawa. Yan sa ating simentong flooring ng parada ng aking motor.
Ay, si Dudo naman.
So ayan o. Yung hinuli po natin na isang araw.
Da, naintindihan
Ay kahapon. Ayan. Hinimay ni Missus Nagawa naman natin niyang oh, uh, okay, yan.
Kaliit naman ito.
Yung huling lusong po natin yan. So ngayon hindi muna tayo lulusong dahil lumusong dahil uh, gagawa nga tayo ng magpo-flooring tayo dun ng ating paradahan.
Tama ka dan. Video.
Lagyan mo ito yung tuloy yun. Wala nakakomment. Hindi, habang may daan pa oh.
Talon! Mm-mm. Mm-mm-mm. We! Hi ka, we! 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 Labas yung fishnet mo, we! Kita ka sa dito, oh. Labas yung fishnet mo. Wewe daw.
Paano mo kugi?
Oh. Eh.
Dito dyan. Dito.
Huwag daw puno. Yung isa labas yung pisnet mo.
Yung kalapati ko kukuha ko.
Doon sabi, tangge, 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 tangge.
May tubig na yun doon?
Snappy! Yan po. Da! Da! Kita ka da!
Boss ulit.
Ha?
Boss ulit. Marami sobra-sobra.
Kita po rin ikaw.
Ganyan tubig ka. Ano mo naman?
Tama na yan. So ayan mga kadiskarte, nayari na po natin. No? So ayan po yung daanan ng tubig natin papunta rito. Ito po yan dadaan. Papunta ron sa butas. Tsaka doon naman po, lagyan natin ng hukay yun. Sa pinakagilid. Lagyan po natin ng daanan ng tubig pagka doon sa highway siya nagkatubig. Yan. Doon po dadaan tubig na papunta ron. Ayan. Natapos na po natin ating ano, flooring. So yung motor na pwede natin pasok mamaya. Okay. Na nakayari na po tayo. So si parang Darwin eh pumunta na doon sa kanyang trabaho. At uh, tinawag siya ng boss niya. So buti na tulungan tayo kaninang umaga. So ayan, at uh, thank you, thank you sa pare ko. So ayan, at uh, papasalamat tayo sa nakayari naman tayo sa ating gawain kahit di tayo nakalusong. Nakayari naman. So ayan. Salamat po ng marami sa inyo lahat. Hanggang sa muli po ulit natin vlog mga kadiskarte. Bye bye po. <laughs>